Yung pong binasa nating ebanghelyo ay siguro dahil sa madalas natin naririnig at familiar na tayo sa doon sa ebanghelyong ito, yung lalo na yung pangalawang bahagi, ay wala nang masyadong dahi, wala nang masyadong dating, wala nang masyadong impact sa atin. Kasi we're so used to it, no? Pero if we read it carefully and slowly, sabing ganun, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, hindi upang hatulang maparusahan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. I think, my brothers and sisters, mga kapatid, ito yung, nung pagbasang ito, inilalahad, ipinakikita, ipinauunawa sa atin, ano yung nilalaman ng puso ng Diyos. What is God's heart like? Ano yung puso ng Diyos? Ano yung tinitibok ng puso niya? No? Para sa ganun, makilala natin siya ng lubusan. At hindi tayo matakot sa Kanya, hindi tayo mangamba na lumapit sa Kanya. No? Kasi He does not want our destruction. Ayaw niyang mapahamak tayo. Ni ayaw niya nga tayong hatulan eh. He does not want us. He doesn't want to condemn us. Diba? Kaya nga, yun, yun, ang, yun yung napakalaking diferensya natin sa Diyos. Tayo, pag may nagkasala sa atin, agad-agad tayong nagbabalak gumanti. Diba? Yun yung, yun yung spontaneous, natural na response natin. Somebody hurt me, I will hurt them even more. Humanda ka. Magtago ka na sa saya ng nanay mo o lola mo. Dahil hindi kita tatantanan. Hindi kita tatantanan. No? Mas masahol pa ang gagawin ko sa iyo. Di ba? And that is the root cause of evil. Di ba? Yun ang pinag-uugatan ng kasamaan. Kasi walang gusto magpatawad. Walang gustong umunawa. Lahat gustong gumanti. Lahat gustong makaisa. Kaya nga yung unang, unang, unang punto ng ating pagninilay ngayon ay yung krus.
Yung krus. Yung krus ay hindi lang yung physical na krus. Kasi nga, di ba, itong, itong kapistahan natin ngayon, inaalala niya, ginugunita niya, nung madiskubrihan, matuklasan nila yung krus ni Jesus. Yung totoong krus. No? But we, although we remember that, hindi, hindi yun ang ating sentro ng ating pagdiriwang. Not the physical cross of Jesus. Kung hindi, ano ba ang sagisag ng krus? What is the cross ba? Ano ba yung krus? Di ba? Bawat isa naman sa atin may pasan-pasan na krus. Di ba? Ikaw ang krus ko. Sasabihin mo sa asawa mo o sa anak mo. Ikaw ang krus ko. Pasan-pasan kita lagi. <laughs> Kawawa naman yung mama, naging krus siya, no? Pero more than that, i-contextualize natin mga kapatid, ilagay natin sa sitwasyon natin ngayon. Kung kayo po ay nanonood ng mga balita ngayon at mga usap-usapan ngayon, nakakasakit ng dibdib, mapakinggan, makita, mabalitaan yung ginagawa ng mga tao sa kapwa-tao. What people do to their fellow men. Kung ano yung ginagawa natin sa isa't isa. Yung pandaraya, yung panluloko, yung pagnanakaw, yung panlilinlang, no? Yung patago na ginagawa ng maraming tao, yung pang-aabuso, yung pagpatay. Diba? Minsan nga, nakaka... Ayaw ko na nga minsan manood ng balita. Eh, pero minsan mga bata ang biktima. Mga bata ang biktima. Diba? Minsan walang kasalanan yung tao. The cross symbolizes ang kalupitan ng tao sa tao. The cross was designed by the Romans to be the ultimate punishment. Ito yung ultimate punishment na naisip nila. Ito yung ultimate na kahihiyan. Walang, walang dangal. Walang kahihiyan. Sobra-sobrang paghihirap ang ibig sabihin ng krus para sa mga Romano. The suffering of man that man causes. Yung pagdurusa ng tao na ginawa ng kapwa-tao. Yun yung, yun yung sagisag ng krus na ipinaghihimutok ng dibdib natin. Diba? At wag, wag tayo magturo sa mga ibang tao. Kasi may, meron tayong tendency na, ah, kasi yung mga yan, ah, kasi yung mga ganito, ah, kasi ganito. Siguro dapat una natin ituro yung sarili natin. Ano yung kalupitan na ginagawa ko sa kapwa ko?
Ano yung pagpapahirap na ginagawa ko sa kapwa ko? Ano yung hindi pag-unawa, hindi pagpatawad, hindi pagbibigay ng maraming pagkakataong magbago? Ano yun? Kaya nga yung unang pagninilay natin, imagine all the corruption, all the suffering, all the evil that man is doing to man. Nakakainis, nakakapangitngit. Di ba? Ano ang katingin mo sa amin, bobo? Lolokohin mo kami ng harap-harapan lang? Di ba? At may mga taong magpapagamit sa mga tao para lamangan ng kapwa-tao. Di ba? Do you think that we are stupid? That we cannot see your lies? Your deception? Yung panluloko? Yung panlalamang? Di ba? Ang sakit-sakit sa dibdib, kung kayo po ay katulad ko na ganitong edad na, ang sakit sa dibdib, ewan ko kung bakit na, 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 natatagalan ng maraming tao yun. Because I cannot stop, di ko masikmura yung panluloko. And that is the cross. Yan ang krus na binibigay natin sa isa't isa. Hindi galing sa Diyos yung krus. Galing sa ating sarili. Galing sa kapwa-tao natin. We give the cross to each other. We make our, we make other people suffer. At yung mga bagay na yun, nakita ng Diyos. Nakita ng Diyos kung ano yung ginagawa natin sa isa't isa. And how we are, how we are making each other suffer. Hindi matagalan. Siguro, kung ako nga, hindi ko matagalan. Imaginein mo ang Diyos, matatagalan ba niya yung nakikita niyo yung ginagawa natin sa isa't isa? Eh kung tayo makasalanan, hindi mo masikmura yun, Diyos pa kaya? Diyos pa kaya ang, ang makayanan yun? Kaya, anong ginawa ng Diyos? Hindi niya na matiis. Hindi niya na matiis. I have to do something. I have to save them. Kailangan ko silang iligtas. At walang paraan para iligtas sila kung hindi sa pamamagitan ng kanyang anak. The only way to save us, the only way to save us was through Jesus Christ. Meron po ako nabasang kwento. Sino ba nagkwento nito? Ah, galing ito kay Bishop Barron. Alam mo yung idol ko si Bishop Barron, no? Si Saint Anselm daw, si Saint Anselm is a bishop. Meron siyang paliwanag kasi di ba, inisip mo, bakit ba kailangan mamatay si Jesus? Natutuwa ba ang Ama? Is God happy that Jesus died on the cross?
No? Kaya kailangan ba niyang mamatay sa krus? Ang, ang Diyos ba ay isang malupit na tatay na papayagang mamatay yung anak niya? Is God that cruel? Cruel ba ang Diyos? Kasi minsan ganun ang mentalidad natin. Kailangan bayaran ni Jesus yung utang natin. Kaya nagpa, na, nagpapako siya sa krus. Bakit hindi ba kayang patawarin ng Diyos Ama yung utang natin? Kailangan bang mapatay pa yung anak niya para bayaran yung utang natin? Is God a cruel God? Malupit bang Diyos ang Diyos? Ang paliwanag ni Saint Anselm, sabi niya, tayo mga tao ay para tayo mga diamante. Nakakita na ba kayo yung diamante? Hindi yung puwit ng baso, ha? Yung totoong diamante. Makinang yun. Mamahalin yun. No? Tayo raw mga tao ay are like diamonds. Precious diamonds. Beautiful diamonds. Created by God to share His goodness, to share His beauty. Pero yung diamond na yun ay nalaglag sa putikan. <laughs> Nalaglag sa putikan dahil sa ating mga kasalanan. Nagpakarugis-rungis tayo. Nagpagulong-gulong tayo sa putikan. Ayaw nating umalis sa putikan. Kaya yung diamond na dating maganda ay nawala ng kinang, nabalutan ng putik, nabalutan ng dumi. Hindi na makita yung totoong ganda niya. Tayo yun. Sometimes when you look at people, sabi mo, ano bang klaseng tao to? Ba't ganito mag-isip? Anong klaseng tao to? Ba't ganito, ba't ganito ang ginagawa? Hindi mo na halos makita yung kagandahan na ginag-, na nilagay ng Diyos sa kanya. You cannot see the goodness anymore. Ang nakikita mo na lang kasamaan. Kasi nabalutan na ng kasamaan, ng putik, ng dumi. And God will not allow that. Hindi papayag ng Diyos na manatili tayong ganong putikan. And therefore, sabi ni Saint Anselm, kayang-kaya naman ng Diyos na sabihin, okay, I forgive you. I, I forgive all of you. Mapapatawad lahat ng kasalanan natin. Mahuhugasan lahat ng karungisan natin. Madud-, matapatawad lahat, mawawala lahat ng kasalanan natin. Just by saying the word, sabihin lang ng Diyos, I forgive you, everything is okay again. Pero, pag ginawa niya yun, hindi masosolve ang problema. Maaring magtampisaw na naman tayo sa putikan ulit. No? Kaya ang ginawa ng Diyos, siya mismo ang bumaba. Bumaba siya sa putikan, kinuha niya yung diamond at nilinis niya.
God went down into the mud, into the dirt of our sins. Nag, nagpakadumi siya. Bumaba siya sa putik, sa dumi, para iangat tayo. Ganon ang ginawa ni Jesus. Ganon yung sakripisyong ginawa niya sa krus. He came down and embraced all, lahat ng kasamaan natin. Lahat ng kasamaan. Diba? Nung pinaghahagupit siya ng, ng latigo, nung kinoronahan siya ng krus, nung pinagtawanan siya at pinagduraan, pinagduduraan siya, nung pinag, pinagbintangan siya ng hindi totoo, nung nagtestigo siya ng mga mali, hindi ba yun ang kabuktutan ng tao na iniya, tinanggap ni Jesus, tinanggap niya lahat yun? Yung lahat ng maisip natin kasamaan, tinanggap niya lahat yun. Hindi siya nag-complain. In, inam, inam, kinuha niya lahat. Yun yung pagsawsaw niya sa putikan ng putik natin upang malinis tayo. Maipakita sa atin kung ano ang totoong buhay na inilaan ng Diyos para sa atin. At yung sakripisyo ng Jesus para tayo iangat sa putikan ang ikinatuwa ng Diyos. The Father was so pleased and happy to see His Son, not because He is hanging on the cross. Hindi dahil sa nakabayubay siya sa krus. Ang ikinatuwa ng Ama, yung anak niya, ibinigay ang sarili out of pure love for us. Wala siyang mahihita sa atin. Wala siyang mahihita. Pero binigay niya ang sarili niya out of pure love for us. And that made the Father very happy. This is love. If ever you doubt na meron bang pagmamahal sa mundo, tumingin ka sa krus. Yan ang katibayan na may pagmamahal sa mundo. Yan ang katibayan na habang nabubuhay ka, may pag-asa ka. Yan ang katibayan na ang Diyos ay handang magpatawad sa iyo. Yan ang katibayan na handang gawin ng Diyos para maligtas ka. Yan ang katibayan. And so my brothers and sisters, this is a special day. Dahil kung hindi natin ito maintindihan, hindi natin ma-appreciate yung, yung araw na to.
It will pass like an ordinary day. Ah, okay lang, tapos na yung exaltation. Tapos bukas, uh, feast, memorial ng uh, Dolorosa, Sorrowful Mother. Tapos, parang dire-diretso lang. It does not impact us anymore. Pero kung iintindihin mo mabuti, hindi kinakailangan ni Jesus magpakamatay sa krus. At kung nag-iisa ka na lang tao sa mundo, iaalay pa rin niya ang buhay niya para sa iyo. Kung nag-iisa ka na lang, iaalay pa rin niya ang buhay niya for you. Because He loves you. Because He loves us. And Our Lady is the closest companion of Jesus in His suffering. Siya ang, nakaun- siya ang nakaunawa ng lubusan kay Jesus. Yung naluloob ni Jesus, si Maria na nanay, ang lubos na nakaunawa kung ano yung dinaraanan ng anak niya. She shared in the suffering of her son. Nakibahagi siya sa paghihirap ni Jesus. At bilang ang Birhen ng Lourdes, ibinibigay niya ang sarili niya sa mga may sakit, sa mga naghihirap, sa mga maliliit, upang iangat sila, upang bigyan sila ng pag-asa. Kaya napakaswerte natin, mga kapatid. And I invite all of you, all of us here in Padre Pio, put your intentions at the foot of Our Lady. Lahat ng mga may sakit na kakilala natin, let us, let us plead to our Mother to, to heal them. To heal them. Kasi siya yung pag-asa ng mga may sakit na parang sinukuan na ng mga doktor, siya ang pag-asa nila. If you know anybody who is suffering from sickness physically, emotionally, mentally, spiritually, bring them to the foot of Mary. And she will help them. She will surely help them. And then, si Padre Pio, no? Alam niyo ba, natutuwa ako kanina kasi sabi ko, unang araw ng nobenaryo ni Pio, Exaltation of the Cross. And can you remember how Padre Pio shared in the suffering of Jesus? How he shared in the wounds of Jesus? Yung stigmata sa kamay, pati yata sa paa at sa tagiliran. For fifty years, for fifty years, he suffered and shared in the wound of Jesus Christ on the cross.
Padre Pio knew what is to suffer. Alam ni Padre Pio kung ano ibig sabihin ng maghirap, na magdusa, na magtiis. Kaya mga kapatid, this is a very good day and opportunity para ialay natin ang Ama ating mga sariling krus. Mga kapatid, alam niyo po ba, hindi natin maiiwasan ang krus sa buhay. Parte ng buhay natin ang krus. Nung ipinanganak ka, meron ng krus na nakalaan <laughs> sa iyo. May pangalan mo pa yun at address at phone number. Siguro meron ding Facebook account. Hindi mo matatakasan yung krus. In this life, you cannot, we cannot escape the cross. Imposible. But what we can do with the cross, our cross, is transform it. Panibaguhin siya. Dahil iuugnay natin siya sa paghihirap ni Jesus. Tatanggapin ko yung paghihirap. Hindi dahil masokista ako. Tatanggapin ko yung paghihirap kasi iuugnay ko ito sa paghihirap ni Jesus. At pag iniugnay ko sa paghihirap ni Jesus, may kabuluhan yung paghihirap ko. My suffering has meaning because it is connected to the suffering of Christ. Nalulungkot ka, may sakit ka, meron kang pinagdaraan ng problema, join it to the suffering of Christ and you will find meaning in your suffering. Otherwise, the suffering will have no meaning. Yun ang nakakainis eh. Naghihirap ka na, naghihirap ka na nga, wala pang kabuluhan yung paghihirap mo. Dobleng hirap yun. Pero pag ang, kabul- ang paghihirap mo ay may kabuluhan, kayang-kayang harapin yung paghihirap. Because we're offering it, we're putting ourselves with Jesus who suffered for us. Maraming salamat po. Medyo mahaba po yung homily ko kasi I want you to remember this day and to treat this day as something special. Really special. Sana maramdaman nating lahat kung gaano tayo kamahal ng Diyos.